Tanong lang po kasi sa akin, yun daw bang sentro ng kalakaran na binabanggit sa Revelation ay ang Amerika? Well, sasagutin ko po kayo, well, may possibility po. But I'm not saying na yun nga po, no? Pero may posibilidad po dahil ano po ba ang pinaka pinagkukunan ngayon ng source ng mga tao regarding sa kanilang kinauunlad? Di po ba sa Amerika? So, superpower po ngayon ng States, ang Amerika, no? So, <clears throat> nalulungkot po kasi nandun po mostly ng mga kamag-anak, kapatid ko, nandun sila, no? At namumuhay doon ng ayos sa biyaya naman ng Panginoon. At naniniwala rin sila na yung superpower niya ay ang bansang Amerika din. So, hindi po natin alam kung paano i-orchestrate ni Lord lahat. Pero naniniwala po naman ako, kahit naman saan pumunta ang mga believers, protected po tayo. Anyway, yung mga binabanggit po dito sa Revelation na ito tungkol doon sa superpowers na yan, yung pagbagsak nito ay naganap po sa Great Tribulation, not sa church age. So, it's still church age as of the moment, and we are still on the grace of the Lord Jesus Christ. Lagi pong may grace si Jesus, even sa tribulation. Tandaan po ninyo yan. Ang tribulation po at tribulation age ay may grace. Ano ang grace sa tribulation age? Magpapugot ka ng ulo para makapunta ka ng langit. I'm so sad to tell you this, but that's the only way. May nagtanong sa akin, yun lang ba ang way para maligtas sa Great Tribulation? And I can say from the Bible, yes. Walang ibang kaligtasan sa Great Tribulation maliban sa magpapugot ng ulo. Paano yung mga nabaril? Sabi, paano yung mga tinamaan ng ligaw na kanyon, mga nabagsakan ng kung anik-anik na mga debris ng mga matataas na building? Paano raw yun? Well, <laughs> ay, ewan ko po. Basta nakalagay lang po sa Bible yung mga pinugutan ng ulo, sila yung nagkaroon ng testimony kay Jesus. So, doon lang po tayo. Doon lang po tayo. So, sometimes, gusto ko rin sanang entertainin yan. Eh, i-reveal lang sa akin ng Lord. Pag ni-reveal na sa akin ni Lord, sasabihin ko sa inyo, paano naman yung mga taong, yeah. Pero kasi sa Biblia maliwanag, mga pinugutan, tingnan nyo, sila yung mga nakita dun sa vision, di ba? Sila yung mga pinugutan, di ba? Para sa Panginoong Hesukristo, para kay Lord Jesus. So, ang liwanag, so walang ibang way ang tao na maligtas, di ba?